Sandali pa at hindi ninyo ako mapapansin, at sandali pa at makikita ninyo ako. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter sixteen, verses sixteen to twenty. Sandali pa at hindi ninyo na ako mapapansin, at sandali pa at makikita ninyo ako. At sinabi ng kanyang mga alagad sa isa't isa, ano itong sinasabi niya sa atin? Sandali pa at hindi ninyo ako mapapansin, at sandali pa at makikita ninyo ako, at papunta ako sa Ama. At sinabi nila, ano ba itong sinasabi niyang sandali? Hindi natin maintindihan ang sinasabi niya. Naintindihan ni Jesus na gusto nila siyang tanungin. Kaya sinabi niya sa kanila, Natatanungan kayo, nagtatanungan kayo tungkol dito dahil sinabi kong sandali pa at hindi na ninyo ako mapapansin. At sandali pa at makikita ninyo ako. Talagang talagang sinasabi ko sa inyo, iiyak kayo at tataghoy at magagalak naman ang mundo. Maninimdim kayo, ngunit magiging kagalakan ang inyong paninimdim. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang pagnilayan dito itong sandali ng ating buhay. Kailan tayo huling nakaranas ng sandali na naramdaman natin at naintindihan natin ang Diyos? Meron ba tayong sandali sa ating buhay na sa pakiramdam natin o sa karanasan natin ay naramdaman natin ang Diyos?
Ang daming mga pangyayari sa ating buhay katulad ng mga karanasan sa mga pangyayari, sa mga insidente, sa mga may pinupuntahan kang lugar at nararanasan mo ang Diyos. Minsan sa pagsisimba, uh, meron ka bang pagkakataon na nararamdaman mo ang Diyos? Ganun din sa pagdarasal. Ito ay isang katanungan din na talaga bang nararamdaman at nagpaparamdam sa atin ng Diyos kahit sandali? O mayroon tayong nakita mga tao na nagpapalimos, mga taong hindi natin kilala, mga taong hirap na hirap, o mga nakakatanda na nagpapalimos sa daan at bigla nating naramdaman ang presensya ng Diyos. Ito ang napaka gandang pagnilayan sa ating buhay na minsan ang paramdam ng Diyos ay hindi matagalan. Sa isang ang aklat na aking binabasa, ang tawag sa aklat na iyon ay One Minute Wisdom. Ang Diyos ay nagpaparamdam segundo lang, biglaan lang, sa ating pananahimik, sa ating mga pagbabasa, sa ating paglalakad o presensya sa iba't ibang tao. Nararamdaman natin ng Diyos. Ang mahalaga lang, papaano ba natin ito minamaximize? O papaano ba natin ito pinagbibigyan ng panahon? Katulad sa aking karanasan, tuwi na kapag nakakaranas ako ng, ng nais kong makipag-usap sa Diyos sa panahon ng katahimikan, ito minsan yung madaling araw. Kapag ikaw ay nagising, uh, sa aking karanasan, ang pakikipag-usap ko sa Diyos dahil napakatahimik ng komunidad, nararamdaman ko ang presensya ng Diyos sa katahimikan. Nagpaparamdam siya na ang kanyang paramdam ay Hindi isang komplikado, kundi nagpaparamdam ng kapayapaan, nagpaparamdam ng katahimikan, nagpaparamdam na kasama mo siya, nagpaparamdam na ang Diyos ay nasa loob natin. Kaya napakahalaga sa akin yung loob na ang Diyos ay hindi na natin hahanapin sa labas, kundi ang kaloob-looban natin ang presensya ng Diyos na kung saan siya ay nananatili. Siya ay nasa hinga natin, siya ay nasa isipan natin, siya ay nasa damdamin natin, siya ang tibok ng aking, ating puso at nararamdaman natin na kasama natin siya. Manalangin tayo, Panginoon namin Diyos. Maraming maraming salamat po sa sandali na ikaw ay nagpaparamdam sa amin. Ang iyong liwanag, ang iyong presensya, at ang iyong buhay karanasan ay nararamdaman nat- namin sa panahon ng pananahimik, sa panahon ng mga pangyayari, sa panahon ng pagsisimba, sa panahon ng pagdarasal, at sa panahon na nakikita namin ang iyong imahen sa mga taong higit na nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Sana'y patuloy ka naming madama, patuloy naming maramdaman, at patuloy kang ang kaagapay sa aming paglalakad sa mundong ito patungo sa iyong kabanalan. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.